Nakapunta ako dito sa Messenger natin. So, makikita mo dito, may nasend ako sa'yo na link. So, i-click ko yan para paano mo siya gamitin yung number mo din. Gamit mo yung number mo at saka yung password mo, halimbawa. Yun lang, wala ka namang, kailangan lang ni RGA is yung number ng cellphone mo at yung name na password. Ayan, i-click ko na ha. Ayan, na-click ko na yan. So, ayan, welcome to RGA. So, halimbawa, pipindutin mo itong nasa unahan, ilalagay mo dyan yung, halimbawa, 0936, yung 0. Wag mo nang lagyan ng 0. 9 lang. Then, itong tatlo na to, itong isa, dalawa, tatlo, tatim na password. Tapos, siyempre naman, gagawa ko dito ng password ko, pero nakagawa na kasi ako ng password ko. So, kasali na ako. So, pipindot ako ng register. Ito, register. Pero kasi naka-register na nga ako. So, ayan, doon ako pupunta sa have an account, ganyan. So, tingnan mo, oh, naka-registered na 93660, di ba? Kasi naka-registered na ako. Ayan, welcome to RGA. So, i-close muna natin yan, oh. Pwede mo din basahin yan. Pero dito tayo sa mine. Itong mine ito. Yan, i-click natin ang mine. So, makikita mo dito kung halimbawa, sasali ka, may job 1, job 2, job 3. Hindi na tayo pwede sa job 4 at saka job 5 kasi itong job 4 na yan, iba to, iba 50 katao na yung tao mo, pwede ka nang mag-job 4. Pero kasi tayo, wala pa tayong na-invite, di ba? Wala pa tayo sa job 1, job 2 lang talaga yung kaya natin. So, kung gusto mo ng job 1, i-click mo yan. Itong click now, ayan. Just now, i-click na. Pag ma-click mo yan, lalabas na yung GCash mo kasi kailangan may GCash ka din dito eh. So, ayan. Lucky Wheels, mayroon ka nang i-click na Lucky Wheels halimbawa. Ayan, may libre kang Lucky Wheels. So, pag naka-Lucky Wheels ka na, lalabas na dito yung pera mo. Dito, yung na Lucky Wheels mo. So, dito, tingnan natin dito ngayon yung akin, ha. Halimbawa, oh, di ba, 3,600 yung nakuha ko na. Nakalagay na dito sa account ko kasi job 3 ako. Ito, job 3. This month earning is 3,000. Ayan. Yan ang earnings ko. Total earnings ko ngayon is 468. Ipapakita ko yung personal information. Ayan, yung withdrawal. Ayan, kung magre-recharge ka, ito lang yung i-click mo para makasali ka. Click mo yan. So, halimbawa, mag-i-invite ka din kasi pag once may mag-invite, ma-invite ka dito, mayroon ka ding sariling link. Ito, i-click ko. O, ito yung sariling invitation code ko. Kasi pare-pareho tayo. Pag once may May magsali sa'yo na tao, 198 talaga yung. So, dito tayo sa financial record. Kung ilan na ba yung nakuha ko na pera na nalagay ko na sa GCash ko. Ayan. Tingnan natin ha, withdrawal record. So, nakakuha na ako nung una pa ng 21, 250, 250, 700, 250. O, di ba ipunin natin yan, magkano? Magkano na yung nakuha ko doon? 21 plus dalawang 500, dalawang 250 is 500. Ayan, 26 na plus 700 plus 250. Ayan, 3550 na. I-plus natin yung nakalagay doon na 3,600. Ayan, 7150 na. O, di ba, malapit ko nang makuha yung kapital ko. Samantalang hindi pa ako nag 1 month dito sa pag-RGA. So, ayan, nakita mo na yung ano. So, yan. So, makikita mo dito yung mga financial record mo. Ayan. Financial, message invite, ayan. Lucky wheels. So, ayan. Pag once may ang kagandahan kasi sa 12,000, malaki everyday ang makukuha mo for 20. Tapos, yung one job lang is 55 pesos lang. Ayan. Kaya legit na legit ito.